Meron akong malaking problema.
What?
Pupunta ba ako sa bike camping?
Masaya ba?
Magastos.
May panggastos ka ba?
<laughs> Naghahanap ako ng sign.
This is a sign.
Pero magkokotse ako. Nabudol ako ng mga kaibigan ko na mag-camping kahit ayaw ko talaga pumunta. Story time! Nag-sign up kasi ako dun sa bike camping event, pero nagkaroon ako bigla ng trabaho na kapag nag-bike ako, eh hindi ako aabot dun sa commitment ko. Pero kaninang umaga, nag-text sa akin yung kaibigan kong si Marty. Sabi niya, pwede daw magkotse. At ngayon, papunta ako sa campsite. Ako nga pala si Buji at marami akong kwento at adventures. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh follow niyo na ako. Full tank po. Malayo pa ako pero excited na ako na matulog sa tent. At syempre, makasama yung mga kaibigan ko. Excited na ako. Pati na ako ng one hundred na kasoy. May chichirya po kayong binibenta. Thank you, ate.
Thank you din. God bless, kuya.
Ang layo pala ng campsite. Gusto ko na magpahinga. Pagod na pagod ako ngayong araw. Hindi ako nakatulog. Kaya excited na ako sa tutulugan kong tent. Sana maganda yung makuha namin. Nakarating na rin ako, so let's go.
Mga kay Joy kung bukas Under what name po?
Yeah. Babiera. May free food. Ah, gutom na gutom na ako. Ang ganda naman dito. Yung mga tent, oh. Ang ganda, oh. Saan ba dito yung tutulugan ko? Parang ang saya matulog mamaya. Ito pala may mga kubo, oh.
Nandito ka na! Umaga yung work mo kanina.
Meow meow.
Nakita niyo na yung tent ko? Maganda ba yung tent?
Anong tent? Tent? Wala! Ano yun pala, hindi ko na message sa'yo.
Bakit?
Wala ka na daw tent. May kumuha kasi kanina, late kay. Wala ka ng tent.
Uwi na lang ako. Pwede matulog sa mga damuhan.